I-ano lang namin yan sa mga military o sa anong-ano yung asawa mo dati. Eh, yung mga anak ninyo, spread out lang yan, one click lang yan. Eh, yung mga anak ninyo, spread out lang yan, one click lang yan. One click lang yan. Military kami, day. Pwede ko kayo kasuhan. Ako ang magkaso. Kaya nga, mga kababayan ko, co-workers ko, mga ka-uniform ng asawa ko, marinig man ninyo Bahrain, Dubai, Pakistan, Saudi, buong ano ng unit ng Army, military, Army, Navy, US Navy, lahat tayo Pilipino. Please, do not support this Pugong Byahero anymore. Katukayo ko dyan na nasa uniform, any branches of military like Air Force, Navy, lalo na Navy, please do not support this Pugong Byahero anymore. Community ng Virginia, lahat ng mga military, gusto kayong ipakuan. Kung ipaano namin yan, bawat ano diyan, bawat command, any, di lang naman kami pumunta doon. Sir, this is kuan MWR, ano, HR, please, i-ano tong ano, i-ano lang namin yan sa mga military o sa anong ano yung asawa mo dati, eh, yung mga anak ninyo, spread out lang yan, one click lang yan. Ang laking ano ng ano eh, unit ng military, puro Pinoy. Nagalit ang mga kasamahan ko. Kung narinig ninyo, please, mga kasamahan ko dito sa San Diego, California, San Francisco, bigyan natin ng leksyon ito. Dahil hindi naman ako nanghingi ng publicity, dahil hindi ako vlogger eh. Just a simple help. Please, do not support this Pugong Byahero anymore. May mga pangalan kami, baka akala ninyo eh. Kayo dyan, anong pangalan ninyo? Sumisikat lang kayo dahil magpapakaawa. Wala naman akong intention, di na nga ako nagtatrabaho dahil we are okay. Kaya ngayon, anong gusto ninyo? Magpagulo tayo? Ipatanggal natin yung lisensya mo, Paul. You are using only the poverty. Ngayon na na-analyze ko, you are using the poverty sa taga-bundok. Kaya nga first time in my life yung nakita ko ang kapobrihon. Ayan ha, nahirapan ako ng mga lalim nga magbisaya. Naka-record kami nag-ano ni Pugong. Ang dami nagsalita si ano yung taga California na di ko naman sila kilala. Anong gusto ninyo? Abot tayo magtulfo? Lilipad ako diyan? Magkorte tayo para wala ng basher? Magsabi kayo, do it. I'm facing lahat.
Kasi para to be fair, hindi lang dahil 3 million kayo. Kasi dito sa Amerika, if you want to give heartily, there is no camera. Bawal yan dito magkamera. Because you are a vlogger and nobody will give you. Nasaktan. Wala namang issue sa akin eh. I don't know you guys. Ikaw naman patulugin yung bata, yung Pugong Byahero. Gamitin ninyo yung word na kapobrehon, poverty, mga illiterate. Bigyan lang ng 500. Di naman sa inyo ang pera yan eh. May malalim na connection pa eh.